Ang tunay na pagmamahal, hindi sinusukuan kahit mahirap. Ay, alam ko naman na ang daming relationship, kahit kami, dumadaan tayo sa mga challenges ng buhay. Sa sobrang daming challenges ng buhay, hindi mo na actually alam kung anong uunahin mo doon. And isa sa mga pinakamahirap na challenge talaga is yung kayong dalawa na mismo yung hindi magkaintindihan. Kasi 'di ba sa relationship, kung magkaroon man kayo ng ibang mga problems like financial o kaya naman problem nyo sa kapitbahay, madali ninyo yung mariresolve as long as you are together, you understand each other, hawak kamay kayo na hinaharap ninyo yung mga ganong sitwasyon. Madali yun eh, kaya nyo yung lagpasan. Pero alam nyo yung mahirap, yung kayo na mismo yung may problema sa isa't isa. And what I will always say is this: please habaan natin yung PC natin at pasensya natin pagdating doon sa karelasyon natin. Kasi alam nyo, nakakapanghinayang din. Nakakapanghinayang yung relasyon na ilang beses nating nilaban. Nakakapanghinayang yung mga masasayang memories. Nakakapanghinayang yung mga efforts ninyo sa isa't isa, especially if you have children na umaasa sa inyo, di ba? Kaya nga, sa abot ng inyong makakaya, do everything to fix the relationship. But at the same time, I'm not also asking you to stay in a toxic relationship. We have to be wise in choosing what is right. So again, kapag dumadaan tayo sa pagsubok ng buhay, hindi laging break up agad, hindi laging suko agad, kasi ang tunay na pagmamahalan, doon mo napapatunayan sa mga oras na dapat kayong magdamayan.